So hello guys! Muling nagbabalik ang ating vlog. And for today's video is kasama ko nga itong mama ko at saka yung kapatid ko. So biglaang gala nga pala ito guys kasi nga napagdesisyonan lang namin na ipasyal din itong mga bata. And then tsaka yung anak ko matagal-tagal na rin na muling nakapunta ng mall kasi busy nga ako sa pagbabantay ng bata doon sa bahay. And then yung pag-aaral din naman ng anak ko. Wala na nga rin lang akong naging katuwang sa pag-aalaga ng mga bata kasi nga si Papa Aik Aik natin ay nag-apply na ng trabaho. At nag-apply siyang helper doon sa may pinsan niya at bumabiyahe sila sa kung saan-saan nila i-deliver yung kanilang mga items. At dahil na nga ay may karamdaman tayo kaya hindi tayo makakagala kapag wala si Papa Aik Aik sa tabi natin. At talagang dun lang ako sa bahay kaya sobrang bored na bored talaga ako. So ito na nga, bali yung sister ko nga lang pala yung sana nagagala kasama yung pamilya niya at saka yung anak niyang dalawa. And pupunta daw sana sila doon sa may SM Kids Zone na. And kaya sumama na lang din kami. Naengganyo nga rin pala na sumama si Mama Mariel, yung aking bayaw. And then yung mama ko is pinasama ko na lang din para naman ma-enjoy din niya na gumala ulit sa mall, makapagpalamig at makapag-bonding. Yan nga lang guys, pagdating namin dun is nakasarado yung kids zone na, kaya ayun at naghanap kami ng kung anong pwedeng paglaruan ng mga bata. And dito kami napadpad sa may playhouse. And ayun nga pala yung rate nila guys. And nagstay lang din kami dito ng mga isang oras. And almost 4 p.m. na nga din pala kami nakadating dito. So this is the first time nga pala na nakapasok si Amira dito since hindi naman tayo palaging may budget. Kasi dun lang kami palagi sa may KCC Worlds of Fun naglalaro. Sinama ko na rin pala itong batang naka-pink. Ito yung batang binabantayan ko guys. Kaya kahit nasa bahay lang ako is may nag-earn din naman ako kahit konti. And nakakatulong din naman siya sa financial namin. So dati kasi nung hindi pa ako nanganak kay Amira is nagtatrabaho ako. Pero nung nagkaanak na ako ay huminto na ako sa aking pagtatrabaho para makafocus sa pagbabantay ng aking anak. So syempre bilang isang nanay, talagang gugustuhin mong alagaan yung anak mo and at the same time is may pagkakakitaan ka. Kaya eto nga at ginrab ko na kasi kapitbahay lang din naman namin yung kanyang mama. So back to story guys, eto nga akala namin is yung bata lang ang mag-e-enjoy. Ayun at talagang nakikisabay pa talaga kami para makipaglaro din sa kanila. So nung mga panahon namin guys no is wala pa talagang mga ganito. Kaya yung uso lang talaga yung mga tumbang preso, tagu-taguan. And ayun nga guys, sobrang saya talaga ng mga bata. At sobrang saya nila kasi nga sa konting halaga, eh talagang mai-experience nila yung ganitong mga palaruan. And syempre, bilang isang nanay is talagang magiging masaya ka kapag nakikita mo yung anak mo na masaya rin. Lalong-lalo na kapag sinasabi ng anak ko palagi yung "Mama, thank you, I love you."
And happy ako. And after nga namin dito guys, is tumiretso na kami doon sa may SM Inasal. And yun nga lang masishare ko for today guys. Maraming salamat sa panonood.